Na malademonyong proyekto.
Po, notorious ang Bulacan.
Nakakagalit at nakakakulo ng dugo, Mister President, na marinig at makita right before our very eyes yung pong mga hindi ko ho, hindi ko ho kayang sabihin na malademonyong proyekto.
Sakit ako, may sakit. Baka ma-COVID ka.
Maikling kwento ko lang, Mister President. Alam nyo, yung pinakikita dun sa Hagonoy, yun po yung taon-taon na pinupuntahan natin. Halos every uh, time na merong uh, bagyo.
Lalawigan uh, ng Bulacan, uh, kinatawan ng Bulacan.
Overwhelmed that it drowns us in our sad reality. More than flood control, what the Filipino people badly need to see is grid control. Thank you, Mister President.
Thank you, thank you, Senator Lacson.
Mister President, there are a number of uh, our colleagues who wanted to make a uh, manifestation. Uh, may I just be allowed to uh, give a very short manifestation considering, Mister President, uh, the situation where I come from, Mister President. I, I hope you understand, with the indulgence of our colleagues.
Yes, please proceed, uh, please proceed, Majority Leader.
Yeah, Mister President, this will be just very short. I just wanted to put on record, Mister President, na nakapanlulumo, nakakagalit at nakakakulo ng dugo, Mister President, na marinig at makita right before our very eyes yung pong mga hindi ko ho, hindi ko ho kayang sabihin na malademonyong proyekto.
Sakit ako, may sakit. Baka ma-COVID ka.
Dahil sabi nga ho ni Senator Lacson, guni-guni hindi na makita.
Kasakit ka rin.
Siguro ito po yung dahilan kung bakit for the past three years, siguro naiintindihan na ako ni Senator Bato, ni Senator J V, the past three years, bakit ako nanggagalaite.
Galing ko.
Eh, tatlong taon ko na po itong sinasabi, itong mga kalokohan sa flood control program. Mister President, ginahasa po ng flood control program ng gobyerno ang aming lalawigan sa Bulacan. Nakakalungkot po, Mister President, sapagkat pag tinignan nyo rin po itong twenty twenty-five flood control budget, Mister President, yung binabanggit po ni Senator Ping na pare-pareho po yung amount, ganito pa rin po. Total of fourteen billion sa lalawigan ng Bulacan. Mister President, nandito po yung ilang mga mayors natin. Nandito po si Mayor Bong, si Mayor ng Balagtas, Mayor ng San Miguel, Bulacan. Nandito po sila para suportahan ang Senado para magkaroon ng uh, no nonsense, no sacred cows, Mister President, na investigasyon at masiguro na magkaroon ng hustisya ang aming minamahal na lalawigan. Mister President, gusto ko lang pong uh, i-put into the record that we thank the gentleman from Cavite, Mister President. We have been uh, looking forward to seeing him here in the Senate dahil alam natin, Mister President, may mangyayari na dito sa ating ginagawang investigasyon at mapapanagot ang dapat mapanagot. And again, I appeal to the members of this august chamber to help not only our great province of Bulacan but also all provinces in the Philippines. Mister President, bago ko po uh, isuspend ang konsiderasyon ng uh, uh, speech, privilege speech ni Senator Ping Lacson. Muli, uh, pinapasalamatan po natin siya at uh, yung pong binabanggit niya na pare-parehong amount na sa ibang probinsya, ganun din po yung nakita namin doon sa probinsya ng Bulacan for this year. And uh, maikling ikwento ko lang, Mister President, alam nyo yung pinakikita dun sa Hagonoy, yun po yung taon-taon na pinupuntahan natin halos every uh, time na merong uh, bagyo at uh, nakikita po natin doon, Ginoong Pangulo, yung mga kababayan ko po doon sa Hagonoy at uh, Senate President Pro Tem, I'm sure you're very much aware of Hagonoy dahil marami po kayong kaibigan doon. Tinatali po nila, Mister President, yung kanilang sasakyan. Fortuner man yan o pick up, itatali po nila, Mister President, doon po sa, sa poste. At matutulog sila, yung sasakyan po nila, umaalon-alon, Mister President. Gigising po sila ng umaga, at ito ho, natural na, na buhay ng mga kababayan ko doon. Gigising po sila ng umaga, lulusong sa baha, magkakape, pagkatapos ho magkape, maliligo, tapos pupunta ho ng Maynila para magtrabaho, alas tres, alas kwatro ng umaga, babalik ho galing sa trabaho, ganun na naman, Mister President. Tapos mababalitaan po nila itong mga nangyayaring uh, guni-guni projects at mga palpak na proyekto. Mister President, I think uh, nasa, nasa atin po na may magagawa po tayo bilang Senado ng Republika ng Pilipinas. I pray, Mister President, huwag nating biguin yung ating mga kababayan dahil sa totoo lang, Mister President, three years ago, binanggit ko na po dito sa bulwagan na ito na yung mga kababayan po namin, wala nang inaasahan eh. In fact, kahit pagkausapin nyo po, sasabihin sa inyo, wala na. Hindi nyo naman magagawa yan. So sana po malaking challenge po sa atin, lalo na dito sa Senado, itong problemang ito. Mister President, the gentleman from uh, Pampanga, who's also affected by flooding, Senator uh, Kiko Pangilinan is also seeking the floor. May I move that he be recognized, Mister President?
Senator Kiko Pangilinan, Pangilinan is recognized.
Maraming salamat sa ating karatig ah, lalawigan ah, ng Bulacan, ah, kinatawan ng Bulacan. Ah, sa Pampanga, totoo po yun. Itong nakaraang bagyo, ah, matapos yung pagbabaha, labing-anim sa labing walong ah, ah, mga barangay sa hometown ng aming ah, ng aking tatang, my father, ah, lubog. Ah, pati ang mga bayan ah, ng Pampanga, lubog din. At nakakagalit nga itong ah, naging ah, expose ni ah, Senator ah, Ping Lacson. We laud him ah, for his consistency in ah, in ah, uh, with a fine-tooth comb binubusisi yung ating uh, uh, budget, uh, yung General Appropriations Measure. Mister President, uh, actually, uh, baka maaring sagutin uh, next week pag magaling na po si Senator uh, Lacson dito sa aking simpleng katanungan. Sa ganitong katinding trilyong pisong halaga ng uh, pagnanakaw sa gobyerno sa ilalim ng Public Works, ang magiging tanong ko sa Martes uh, sa privilege speech ni Senator Lacson ay, bakit hindi pa nagre-resign yung Secretary ng Public Works? Yun lang po. Uh, at naway maisagot sana ng maayos. Kung hindi man ni Senator Lacson, baka dapat yung Secretary of Public Works ang sumagot. Maraming salamat po.
Sabi niyo po magiging mahirap po i-reconcile yung pangalan o yung tao na kung sino yung responsable sa mga insertions. So paano po naman ito na yung mga yung publiko naman po, baka ito naman po ang maging basihan, yung inyo pong pagpresenta po ng mga lugar, mga projects, ah, yung congressman po nitong, ah, sabi niyo po talaga namumutiktik po, notorious ang Bulacan. Ah,
Notorious ang Bulacan. Ah, mga kababayan, ah, kaya sinasabi pong notorious ang Bulacan dahil po ito po ang pinakamalaking nakuhang pondo para po doon sa flood control project, mga kababayan, at pinakamaraming ghost project. Ano ba yan? Ah, mga kababayan, ah, bago po natin bigyan ng reaksyon, ah, komento, ah, ito pong kinatawan ng Bulacan, pakinggan po muna natin si Senator Lacson, mga kababayan, ah, tungkol dito sa funder, ah, na pwede raw senador o congressman, mga kababayan. Narito po ang sinasabi ni Senator Lacson.
Yung funder na tinatawag ko, ito yung mismo nag-insert ng budget.
mm, Opo.
Hindi niya distrito, pero nilagyan niya, twenty-five percent yun eh.
Mm. Malaki ano, oh.
So nadagdagan pa eh, oo. Sa halip na isa na lang ang kausap, meron pang isa naghahari na funder.
Mm.
Eh, ito siguro yung talaga makapangyarihan doon sa House of Representatives or sa Senate man na sinabihan siya ng isang district representative na kung pwedeng, "Senador, lagyan nyo naman kami sa district namin kasi kulang." O, yun ang sinatawag nating funder.
Mm.
No? Ah, hindi, sinasabi ko, hindi ko naman sinasabing lahat din, senador, merong uh, uh, tinatawag na uh, uh, parking fee o kaya yung siya yung funder.
Mm. Opo. Mm. Opo. Mm.
Hindi lahat. Pero meron din ganon. So, yan, yan ang napakasamang sistema.
Mm.
Ang isa pa, sa parte naman ng D P W H, Kasi namamayagpag yung mga district engineers.
Mm.
Kasi ang, ang range niya, ang threshold kasi, pag fifty million hanggang one hundred fifty million, ang magpapa-implementan niyan, yung district engineer.
Mhm.
Pag lumampas ng one hundred fifty million hanggang four hundred million, regional office yan.
Mhm.
Tapos above that, re- nasa central office na yan.
Mhm.
Ngayon, yung regional office, pwede naman siya mag-implement, magpa-implement din ng even below one hundred fifty million.
Mhm.
Mm.
Ang ginagawa, kaya kasi naki, kaya sinabi nga ng Pangulo, di ba, yung pare-pareho, ang amount, uniform na uniform, pero mahalata nyo, walang lalampas ng one hundred fifty million karamihan pag pare-pareho.
Mm.
Kasi nga, district engineer, ang masama sa Bulacan, <clears throat> nasindikato na.
Opo, opo.
Kasi ang meron doon mga talagang suki na, sabihin natin suking mga contractors.
Mm.
Ano? Nakausap namin yung iba eh, actually.
Aha.
Opo.
Sila laban sa loob nila yung ginagawa nila. Napilitan sila kasi wala silang hanap buhay eh.
Hmm, mm.
So ang district engineer, ang sindikato is uh, merong proyekto na ipinakiusap na sa kanya ng congressman. No? O ito akin yan ha, pero ikaw na mag-atado.
Hmm. Mhm.
So maski sampung bilyon pa yan, hahati-hati na yan ng uh, district engineer ng uh, below one hundred fifty.
Hmm. Mhm.
Mhm.
Pwedeng seventy-seven million, pwedeng ninety-eight million, basta below one fifty para nasa threshold niya.
Mm, mm.
Mm.
So pag hinati-hati na yon, pipili na nga siya, ngayon siya ng mga kontraktor.
Yes.
Ang balita nga namin sa Bulacan, ano, lutuan na eh, wala na yung bidding eh.
Mhm.
Wala na.
Hmm, ano na siya, an opo.
Basta turo-turo na lang, uh, paperwork na lang eh.
Hmm.
Parang, parang ano lang, mesa-mesa na lang.
Ano yung
Ayan po, napakalinaw po ng sinabi ni Senator Lacson. Ah, yung Bulacan na sindikato na. Ah, wala nang bidding-bidding. Ah. Mesa-mesa na lang. Anak ng weteng, o kaya pala tinawag na notorious tong Bulacan pagdating dyan sa mga flood control project. Ah, pero ah, sinabi ni Senator Lacson, mga kababayan, ha, merong senador, ha, may mga senador, di naman daw po lahat, pero merong mga tumatanggap ng parking fee. Ah, yung pinakamatindi, yung pander, mga kababayan, twenty-five percent po yata yun, ha. Napakalaking pera, mga kababayan, ha. Ah, kaya po maraming netizen, ah, hindi naman po natin sinasabing direktang may kinalaman dito si Joel Villanueva, mga kababayan. Pero marami pong nagsasabing mga netizen, marami pong lumalabas na alingasngas, mga bali-balita. Na kababayan, mga kababayan, ah, na tinuturo itong si Joel Villanueva. Ah, sabi ni, nakita ko nga sa isang Sa TikTok, sa, sa TikTok mga kababayan, sabi ni Villanueva, mga kababayan, siya nga po ang naghahanap ng nawawalang pondo ng mga ghost project, pero bakit daw po siya ang tinuturo, mga kababayan? Bakit ba tinuturo si Senator Villanueva? Ah, mga kababayan, ang sabi niya, nasaan ang source? Ayaw daw lumabas kasi natatakot baka mademanda. Ah, sabi ni Villanueva, talagang madidemanda siya. Anak ng weteng, oh, paano nga naman lalabas itong mga source kung madidemanda ka? Ay, boss, ay, natatakot siguro, mga kababayan. Alam nyo, mga kababayan, ay itong si Villanueva, mga kababayan, si Joel Villanueva, ah, dati po palang player ng basketball to, varsity player, naging kwan pa rin yata to ng Pilipinas, mga kababayan, eh. National team, eh, member, eh. Ah, kaya po pala magaling dumepensa, mga kababayan, defensive player of the game, Villanueva, three points. Ah, mga kababayan, kasi wala pa namang ginagawang investigasyon, ah, pumiyop, ah, pumipiyok agad itong si, si Joel Villanueva, mga kababayan, na wala daw senador na sangkot sa flood control project, mga kababayan. Ah, kumbaga na, hugas kamay agad, ah. Pero mga kababayan, ah, may nabasa ako, mga kababayan, ito pa lang si dating, ah, dating TESDA man to, mga kababayan, eh. Ah, eh, nasangkot din sa anomalya, mga kababayan, Sandiganbayan ng ah, mga ghost project, ah, dinaan sa N G O, mga kababayan. Ah, kumbaga so may, may, may pero na-dismiss po yata, correct me if I'm wrong, mga kababayan, ah. Kumbaga so, parang may bahid ka na, ah. Ah, yung parang may tatak ka na, ah. Ah, mga kababayan, ah, kung makikita nyo yung sinasabi, ah, narinig sinasabi ni Joel Villanueva, naniniwala ba kayo, ah? Ah, malademonyong project daw po, mga kababayan. Ah, ginahasa daw yung Bulacan, mga kababayan. Ah, nakakaawa daw ang kanyang mga kababayan. Ah, na tuwing bumabaha, ah, tinatali yung mga sasakyan para pag lumaki ang tubig, hindi naanod, mga kababayan. Tapos lulusong sa umaga, magkakape, ay maliligo. Tapos papasok sa trabaho, lulusong sa baha. Ang nakakatawa rito, mga kababayan, ah, tatlong taon na raw niyang palaging pinapasyalan ng Hagonoy, Bulacan. At tuwing may bagyo, pinapasyalan po niya. Ah, sinasabi niya po sa mga kasama niyang senador, bakit Bakit hindi mo sinasabi sa taong bayan? Ah, nagpatawag ka ng ah, sana ng investigasyon para dyan sa mga pagbaha, sa mga flood control project. Eh bakit ngayon ka lang nag-aatungal? Ah, sasabihin mo nakakaawa yung mga kababayan mo sa Bulacan. Ah, ang nakakatawa pa mga kababayan, anong pinakilala niya si eh, Senator Kiko from Pampanga, sabi ni Villanueva. Yan sabi ni Senator Kiko. Ah, maraming salamat sa kinatawan ng Bulacan. Ah, parang iniinsulto ka ni Kiko, ah, Villanueva. Kinatawan ka raw ng Bulacan. Ah, anong ginawa mo? <laughs> Ama, sana nga itong ginagawang investigasyon ni Senator Ping Lacson, mga kabayan, parang ang tingin ng ibang netizen, pagdating sa senador, parang malambot siya mga kababayan. Dahil nga mga kasama niya yan, mga kaibigan niya. Sana maging patas. Ah, kung mayroong ebidensya, sana may mapakulong. Ah, may maparusahan. Wag lang sana itong mga district engineer, siguradong madidikdik dito mga kababayan. Ah, dito sa flood control project, ah, itong mga kontraktor, district engineer, ah, eh, yung matataas na politiko, baka wala mga kababayan. Ah, kailangan may masampulan po dyan mga kababayan dahil sindikato na po ng Pilipinas yan. Ah, ginagawa nilang utang ang mga Pilipino. Ah, sa, ah, ang naghihirap po dyan, yung mga nagbabayad ng tax, ah, mga kababayan. Kaya dapat may mapakulong si Senator Ping Lacson. Kung South Korea, napapakulong yung presidente. Ah, yung First Lady. Ah, dito sa Pilipinas, wala pa tayong nabalitang nakulong na senador, mga kababayan. Ah, kung magagawa po ni Senator Ping Lacson, mga kababayan, ah, tataas po ang tiwala lalo ng taong bayan dito kay Ping Lacson dahil po pagdating sa mga korupsyon, ah, malinis po si Senator Ping Lacson, mga kababayan. Maaari po kayong magbigay ng inyong opinion, komento, comment down below mga kababayan. Mabuhay po kayo. Patuloy po nating babantayan, abangan ang mga balita tungkol dito sa mga ghost project, ah, sa mga flood control project. Hindi lang po yan, marami pa po yan, sabi ni Senator Ping Lacson, mga kababayan. Mabuhay po ang Pilipinas.